tanggong sa presuhan sa Malapatan Municipal Police Station ang usa ka mag-uuma human kini masikop sa kapolisan pinaagi sa pagsilbi og warrant of arrest kalabutan sa kasong pagpanglugos og act of lasciviousness na ang dinakpan nga si Alias Obet 53 anyos residente sa Puroksay Tabango Barangay Poblacion Malapatan Sarangani ni Province ang suspect gireklamo sa pamilya sa iyang 13 si anyos nga pag sa pagpanglugos og pagpangmulistiya. Bayaw ito na ko. Di paila ang kukrip. Nawa mo kong na kayo na mo kay, sa bukit. yung anak, wala na dia sa di sa poblasyon. tuwara sa jinsan ba? Kaya di eskwila sa kukrip. magut mangot. ko kay paila ang grip. Sumala sa impormasyon gikan sa Malapatan Municipal Police Station, gikonsidera nga top 1 most wanted sa municipal level ang dinakpan tungod sa gi nga kaso apan gipang pang niini ang alegasyon batok kaniya. Kay gipaila ko grip, may bala na nas bidikal kay di kuno na kung wa na ko mabuhat, ma ko. May nang sa di ma sirbaran ba? Ako'y mahog sa laot. Bayaran mo ang kasalanan mo, okay, kita man ko anong kasalanan ko. Sa ang yadong anak, di Laptan doon ako. Ko, nakaaktog juga ka, nakakita ka. Ano na ako anak tuas dinsan. Ako tuwas bukit. Usa pagkakuha si tabo anak. Nagkinahanglan ang sospek og piyansa nga mukabat sa 108,000 pesos kada usa sa duha kawaran warrant nga giatubang. Gibutsyag sab niini nga kanhi na siyang napriso sa Baluntay Jail tungod sa kasong frustrated murder og nakagawas kaniatong tuig 2004. Naagi ko piso mo ya pasagi ng Japan ning prosperity tuloko ka tuig sa baluntay dispis Japan tung kaso ro kaduha na ni In the heart of changing lives kini sa brigada enemy mugpun brigada news